Isang tanong na naman po ating pong subscriber ang ating sasagutin. Ang kanya pong tanong ay, pwede ba daw haluan ng pollard o tiki-tiki yung breeder feeds? Ang papakain po natin mga inahing baboy po, mga kaibigan, dapat talaga angkop po yan sa kanyang mga stage. So kapag dumalaga pa lang sila from biik pa lang, so dapat dadaan mo na sila sa pagkain ng starter feeds. Yung starter feeds, yan po yung pagkabili natin ng mga biik o nasa 45 days to 1 month po yan. Mula 45 days hanggang isang buwan o mula po ng pagkabili ng mga biik na gagawing inahing baboy hanggang isang buwan po yan, mga kaibigan. Yan po yung starter feeds. Pagkatapos po ng starter feeds, ang atin na pong ipapakain ay grower feeds. From 1 month hanggang po aabot ng 5 buwan. Yan po yung ating papakain sa ating mga dumalagang gagawing inahing baboy. 5 buwan pataas po, mga kaibigan, ang atin pong ipapakain ay gestating feeds o kaya breeder feeds. And then, hanggang mabuntis po yung ating mga inahing baboy. Sa tanong po ng subscriber kung pwede ba maghalo ng tiki-tiki o pollard doon po sa breeder feeds. Ang sagot ko po dyan ay pwede po kayo maghalo. Pero dapat yung breeder feeds o gestating feeds ay 60%. Yung tiki-tiki o pollard feeds ay 40% na po yung kanyang ratio. So ang kanya pong ratio, mga kaibigan, ay 60-40. 60% breeder feeds, 40% pollard feeds.